Yung mga karancho, punta ako sa kulungan ng mga ano, sanctuary ng aking mga coconut crabs. Papakainin ko sila. Tingnan ko. Ayun. Ayun, lumabas yung malaki ko. Yan siya. Yun. Yan siya. Laki niyan. Yan ang isang malaki ko rito. Tapos ayun pa. Yun, yung dalawa. Yun. Ayun. Tapos ang isa nandun. Yun, puntahan ko. Kumakain siya ng niyog. Yun, oh. Yung nakapatong sa ano. Yun, nakapatong siya sa ano, coconut. Yun. Tapos ayun pa. Ito, ito. Ito siya, ang isa. Yun. Ito. Ito, ito. Yun pa ang isa. Yun. Yun yung malaki nandun, oh. Ayun, nandun. Nakapatong na sa ano. Ha? Ayun, nakapatong. Ayun.
I-on mo yung flash.
Saan? Saan yan? Ayun. Yun. Yun, oh, dinudukot niya yung niyog. Ayun, oh, mga karanso. Makikita nyo yun, oh.
Hindi pa siya.
Yun. Kinukutkot niya yung butas ng niyog. Kasi binutasan ko lang yan ng maliit. Ayun. Ganun pala yan. Yun, oh. Kinukutkot niya, oh. Dinudukot niya. Okay na nga. Hawakan mo. Yan, oh. Yan, oh. Eh, ano ko. Yan, oh. Yun, oh. Yun, oh. Medyo lumabo siya. Yan, oh. Tingnan mo, oh.
Yan. Yan pala ang pagkain nila. Gusto nila pala sa niyog yung huwag tanggalin sa ano. Huwag tanggalin sa bao. Ay sa ano niya. <clears throat> Ay, balikan ko nga yung malaki natin dito. Sana yun. Dilim naman. Nawala na yung malaki. Dito lang yung kanina. Sana? Ito, yung malaki ko. Yan. Yan, iinom siya ng tubig. Yan. Try kong ulihin. Ako. Ako, matigas na. Yun. Yun, pero mas ganyan, ganyan ako. Lumalaban siya. Yun. Yan, ganyan ang pag-uli niya, no? Yan, oh. Yan, lumalaban. Yan. Yan, oh. Ay, mataba na siya. Yan, puro taba niya.
Teka mo na.
Yan, oh. Yan. Ito yung malaki ko. Yan, ito ay lalaki. Yan, oh. Yan, laki, oh. Yan. Mamo na siya. Hindi siya sa ganong mailap. Yun. Bilis niyang ano, <laughs> patras ng ano, tumakbo. Yun. Doon nga.
Ang dami dyan na.
Na. Yun, patras siya tumakbo. Papakainin ko sila pero ginawa ko kasi yung mga niyog nito. Yan, oh. Yan, binutasan ko. Yan, para dyan sila, ano, kutkutin nila yan ang kagat nila yan, oh. Kanina to maliit lang yung butas. Yan, pinalaki nila. Yan. Ayun, oh. Yun na.
Oo, pa.
Sana.
Ano? Yun, nagtago.
Ayun, nagtago yung isa sa loob. Yan. Kaya na doon. Pwede dito. Ayun. Dito kanina meron dito. Ayun, ito. Eh, kuray yan. Yan ang kuray. Yun ang isa, oh. Yun. Yung isa nandoon, tingnan mga sa dulo. Doon pa sa niyog. Nakapatong pa. Yan, ito yung ano nila. Dito ko sila inalagaan. Yan, kung nakikita nyo. Yan.
Yun na siya.
Yan. Yun, oh. Laki nitong area nila. Pinalaki ko kasi ito. Yan mga karanso, yan, oh. Yan sa lalim niya, ng mga batuan na to, may mga ano sila, tunnel. Ginawan ko ng tunnel. Yan, kung napapansin nyo, Yan oh, medyo maliit lang butas ng buko na yan oh. Yan. Yan, kinabukasan yan, lalaki na yan oh. Yung isa oh. Yun. Pero yung hinuli ko kanina medyo malaki yun. Yun, nandun pa yung isa. Nalilipat ako sa kabila. Yun. Nauntog. Ayun oh. Ito pa. Yan. Tapos yung isa doon kanina nawala na. Nagtago. Yun.
Ayun.
Yan, nagtago. Tago sila.
Ayun.
Yun, ayun, ayun. Ayun, ayun. Yun, ayun, ayun. Ayun oh. Yun, malaki rin yan. Yan. Saan pa yung iba? Minsan umakyat sila dyan. Ha? Ayun pa yung isa oh. Yan. Gabi lang sila lumalabas yan para kumain. Pag sa araw, eh, nagtatago yan sa ilalim ng batuan na to. Yan oh. So, ito kasi pinalaki ko ang kulungan nila oh. Yan. Yan. Lagay ako ng mga boulders na mga bato. Tapos may mga tunnel yan sa loob. <clears throat> Doon sila nagtatago kung araw. Yan oh, may puno sila. Umakyat rin sila diyan. So, yan. Yan. Yun oh, yung isa yan oh, sa gilid. Ayun pa. So ito. Teka. Sayang yung kanina yung isa rito nung kumakain ng nyug. Wala na. May ilap to ng iba eh. Nung maka ano ng ilaw, nagtago na sa loob. Wala na. Minsan dyan sila nakaano sa mga kahoy. Pero <clears throat> mga gabi na, mga 10 PM. Yan ang labas nila. Mga 10 PM. So nawala na yun, ay yung malaki ko yun. Yun oh, nagsiksik na sa ano. Yun. So yan mga karanso. Ang mga alaga kong coconut crabs. Yan. Yan oh. Ito ang area nila. Hanggang doon yan. Yan.
Yan. So yan. Ngayon maglalagay ako ng pagkain nila bukod sa niyog. Yan, kung nakikita nyo. Yung saging at saka may red rice. <laughs> Yan, pakain natin ng ano, social to mga alaga ko. Red rice at saka saging. Yan. So yan oh, ilagay ko lang ng ganyan. Yan oh. Lagyan ko ng saging saka red rice. Yan. Yan, mamaya yan pag wala ng tao. Oy, ano mga videoan mo ako. Doon. Mag-ikot ako doon, lagyan ko sila. Lagay mo kasi yung ano mo sa ano. Patayin mo na yung ano mo.
Wait lang.
Oh. Yan, tamo. Yan ay red rice saka saging. Yan kasi ang mga pagkain nito ay niyog, prutas, kanin, kumakain na rin sila. Pag naging alaga mo na, yan tulad yan, oh, lagyan ko rin sila rito. Yan dito. Yan. Kanin, saging, yun, oh. Tapos, ito rin. Yan, saging. Lagyan natin ng kanin. Yan. Tapos dito pa. Halika. Bilhin mo ito. Ito na yung flashlight ko kasi. Ito na. Lagay ko sa ulo ko. Hirap pala mag-video nito pag ano. Pag nag-iisa ka lang.
Stop ko muna.
Yan. Pwede naman kung ano.